Kain lang natin lahat ito, Joy. Solve na tayo dito.
Hi sa mga krabi. <laughs> Dalawang crabs. Oh, yung mga dalawang kamay nila na magiging siyokoy na sila. <laughs>
Pong. Pong.
Oh, pung, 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 ano ni Maribel. Ayun, oh, sige. Oh, ayan yung crabs.
Pong, init, putik. Pong.
Sige, sipsip pa more. Ito kita, garamay, ay, yan, yan. Galamay na. Kakaluto ko lang kasi, eh, kaya mainit. Sarap ng rice yan.
Huwag ka nang magtira, Joy. Sa atin lang lahat.
<laughs>
Kahit yung nagluto. Huwag mong bigyan, ha?
Ayan, sarap ng, Ang sarap ng pagsipsip ni Joy.
450 na.
Oh, pati si Mavic. Sige, Mavic.
Init, ano?
Go. Ay, di yan ti pula-pula na pa'y kumako.
Ang pay mo pula-pula na.
Da, di yan ti kasi na ni.
Oh, tugam ka naman ti pasa. Pasayan.
Sila pasayan niya, be.
Napasayan din naman natin si Joy. Di ba, Joy, tas lagi ko niya.
Ang imas si nagsultap ni Joy. <laughs> Aray ko. Sige, awan ti panagtapan nun, ah. Data na stranded ti tapan. <laughs> Aray ko.